Morning guys, ay nagdala tayo ng upuan. Check natin yung ating atis guys kung maraming bunga. Ayan, basa pa yung harapan namin guys kasi naambon-ambon pa siya. Ayan, naambon. Basa pa yung harapan. Kasi kagabi guys is mataas ang baha dyan guys. Ayan, punta tayo sa puno ng atis. Mag-harvest tayo ng bunga guys. Nakita ko dito, pwede na siyang i-harvest. Ayan, titingin tayo ng mga bunga. Yung kaya nating abutin guys. Kasi hindi natin lahat kayang abutin. Ayan, kasi maliit lang tayo <laughs> guys. So ayan guys, meron tayong first na bunga nakita. Ayan siya guys. Medyo malaki-laki na siya. Ayan po natin, i-harvest na natin. At ating pahinugin. So ayan siya guys. So ayan naman yung iba. Kunin natin. Patong natin muna dito sa ibabaw ng tricycle. Ay, nahulog na. Nahulog na siya guys. Napunta na sa kalsada. Kunin ko muna. At baka ay masagasaan. So ay nakuha na tayong isa. Ayusin lang natin upuan. Baka mahulog tayo. So ayun guys, meron na tayong isa. Patong natin muna dyan. Sunod na natin yung dito. Ayan guys, medyo ano na siya. Pwede na siya talagang pahinugin. Yung iba kasing ginawa ko guys dito is nahinog na siya. Ayan, ayan, na-harvest ko na. Itong isa guys, hindi pa siya pwede. Medyo malayo pa yung ano niya guys. Dapat ganito siya guys. Ayan. Dapat ganyan na yung pagitan niya guys para madali siyang mahinog. So ayan, marami pa din sa ilalim kasi medyo maliliit pa guys. So ayan, titingin pa tayo kung meron pa tayong makukuha. Ayan, pero dalawa na itong nakuha ko guys. Ayan, titingin tayo sa taas kasi matataas yung iba. So ayan, dalawa lang kinuha ko guys. So ayan. May saging naman guys ang nakita natin. Yung iba guys is mataas pa siya. Medyo maliliit pa. Saka na natin i-harvest yung iba. Kasi medyo maliliit pa yung ano niya guys, bunga niya.